So ito yung nakabuka kanina guys. So paswerte dito dahil yung iba may mga pearl. So titingnan natin baka meron to. So buksan natin. Uy! Ayos! Oh! Yan, may pearl guys. Yan, kung nakita nyo. Yan. Teka, blurred. Yan oh. Pearl oh. Uy. Ayos ah. Ayos ah. May pearl ah. Dalawa guys, dalawa. Yan. Dalawang piraso. Yan. Oh. Yan. Dito talaga sila kadalasan guys. Tapos yung iba dito. Yan. Dalawa. Dalawang pirasong pearl. Wow, ayos. Stig. So first nating open pearl. So dalawa pa. Ayos. Stig nito guys. So sa gustong bumili nito, maaari kayong makabili. Gusto niyo bumili nito. So, yan, mga pearl, ang kikintab. Dalawa. Parang ano siya guys? Parang katulad ng kalakihan ng munggo. Yan, pearl, dalawa. Ayos, napakastig. So titingnan natin maya, baka meron pa yung iba, baka makakuha rin tayo. Hi guys, what's up? Bagong umaga, bagong video na para sa inyo. So ngayon magluluto tayo ng wasay-wasay o hummer shell. So tara! So yan yung wasay-wasay o hummer shell na lulutuin natin mamaya. So kung nakita nyo, sa kawali ko siya linagay dahil pwede mo siyang lutuin sa kawali gamit yung kawali. So kailangan niya ng takip. Kung may malaking takip, pwede, pero pag wala kayong takip na mamats dito sa kawali, so damit na hindi na nagagamit pero malinis. So yan lang guys. Tapos lagyan ng kaunting tubig. Yan, kung nakita nyo. Huwag masyadong marami, konti lang. Babawasan natin. Dahil may lamang dagat din ito eh. So pag nagbo-boil na, yung ibang water niya lalabas. So kailangan konti lang. Kailangan natin ito para ano siya, ma-absorb yung sa ibabaw. Para pag-absorb, maluluto siya. Dahil hindi masisibo yung takip niya eh. So kailangan natin ng damit. Dapat malinis rin para pantakip, kumbaga. So yan yung hammer. So yan guys, ito yung pangalawang luto natin. So kung nakikita nyo, paano malalaman to, naluto na, mabuboil siya. Tsaka yung malaman talaga pagluto na, ganito. Yan. Bumuka na yung ano niya, shells. Tsaka nakita nyo yung iba, hindi mo pa luto na yan pero hindi bubuka dahil nakaipit eh sa iba. Tsaka kailangan mo ng power sa lakas ng kamay mo para pag-open. At medyo mag-ingat rin dahil nakakaano to, mapipilasan yung kamay mo or Maaaring masugatan. So mamaya papakita ko sa inyo kung paano yan i-open at yung mga laman yan. At kakainin ko yan. Magmumukbang tayong mamaya ng kaunting isda at saka dito, shells na wasay-wasay sa amin o hammer shell.
Ganyan lang guys, magluto ng
Wasay-wasay, napakasimple. At mamaya papakita ko sa inyo, kakain ako nito. Papakita ko sa inyo mga laman kung gaano kataba ang mga laman nito pagkaluto mga guys. So stay tuned for watching guys. So ito yung ibang ulam natin guys, pamaris. Yan yung prinito. Yan. So blackfish, so I don't know yung iba, anong klaseng ulam ito. So yung pares natin sa wasay-wasay hammer shell na kakainin natin. So tara, mukbang na, let's go!
So yan yung hammer shell na kakainin natin.
Mumukbangin natin. So yun yung ulam kakainin natin. So bago yan, so kubkob. Kain tayo. Kunin natin yung prinito. Tara, kain tayo. So, kain tayo ng wasay-wasay hammer shell. Alright. Dalawa. Hindi masyadong mataba. Dahil ang laki ng ano nyo, pero yung laman ng lip. So, hindi mataba. Kanin. First bite ng kanin. Simple ulam. Tsaka hammer shell. Ito naman open ng hammer shell guys. Yan, hindi siya nakabuka. So, dapat natin i-open dito sa gilid. So, ito na sinasabi ko. Ayun, yun. Medyo mag-ingat dahil pwede ka masugatan ito. Pag hindi nakabuka, mas mahirap kasi buksan. Basta nakabuka dahil madali lang. So, medyo challenging siya guys. Yan. Pero baka may pearl na naman. So, wala, walang pearl. So, hindi masyadong mataba, hindi masyadong ano, katamtaman lang. So, walang pearl. Kanina, nung first open natin, mayroong pearl. Ito wala. So, marami pa, baka sa iba meron. So, stay tuned na sa pagpapanood itong video na dito guys. At saka ba, kung hindi ka pa nakasubscribe, don't forget to subscribe.
Like and share on this video. Supportahan nyo naman ako guys through like, share, and subscribe for our YouTube channel. Saka sa Facebook page, don't forget to follow our Facebook page. Dito lang muna natin ilagay. So guys, tara. Ulam. Mas maganda kamay. Maganda. Malinis ang kamay. Mapapasarap ng kain mo pag kinamay. Yan ang tatak Pinoy. Kain muna tayo ng ulam. Ulam. Ito yung tinatawag namin na hito dito guys. Pero may tinik ito. Pag natinikan ito, napaka poisonous. Pag natinikan ang tinik ito. Kakaiba yung hito sa inyo dahil walang tinik. Amin yun. Ganito kami pag kumakain sa isla guys. Yung mga taga-probinsya pag kumakain ng ulo. Yan. Hanggang mata, saka utak, sinisipsip. Kasi yung nakita ko, lalo na sa mga syudad, hindi nila kinakain yung ulo. Hindi nyo alam, nandiyan yung pinakamasarap sa ulo, sa utak at saka sa mata. So kasi again, pangatlo. Right? Oh, taba. Napakataba. Ayos, astig. Dito malalaman pag mataba guys, ito. Pag makapal ito, yan yung mataba. Third bite. Sarap. Napakasarap-sarap. Kanin. Apat na.
Hindi pa rin nakabuka. Ay, i-open natin. So medyo ingat lang. Yan. Maaari kayong bumili dito guys. Lalo sa mga sa Cebu or Bantayan. Pag Bantayan, 800 per sack. Isang sako, 800 pesos. Pwede kayong kumontak sa akin. Mag-comment kayo down below para kontakin nyo ko kung gusto nyo bumili. Sa Cebu, 1.5 by sacks. So kami na yung magbabayad sa ano, sa bangka at saka sa series. So just comment below. So sa mga taga Cebu, sa ganahan ni wasay-wasay, 1,500. Abot na diya sa Cebu. Sa SM, sa terminal, sa series. Gusto nyo mag-order, comment below lang. Pero 1,500. And for sure guys, dapat down. Dapat meron ng pera. Either 1,000 or 800 para for sure. Or mas maganda, vice versa. Pag nandyan na yung product ko, yung wasay-wasay, nandyan ang pera. Para for sure. Alright, pangapat. Okay. Maaari itong isawsaw guys sa ano, suka, sa toyo. Pero patis. Pwede rin wala nang suka, sauce dahil sarap naman. Maganda rin pag mahilig kayo sa sauce. Pwede yung sawsaw. Siyempre kanin. Kita natin para makita niyo. Okay. Yung first open lang natin yung may pearl, pero ito. Marami pa naman pero hindi ako sure kung meron pa talagang may mga pearl pa to. Pero yung first, meron dalawa pa. Tumatigas guys. Mapapalaban ka. Parang na-half cook ko lang to. Tulad nung kanina. Overcook na yun. Yan, napakataba. Alright. Perfect. Taba. Ang taba-taba. Medyo mainit dito guys dahil walang electric fan. Kami pa kasi merong ano, generator or under yung baril ko. Sarap. Siyempre, saka ng hito. Perfect combination.
Napakain ko. Sarap. Ito guys, mamaya hapon. Hapunan. Ito pang bangka nito. Ang lalaki ng mga hummer shells eh. Yung iba lang, hindi mataba, pero yung iba, napakataba. Ano yun? Hindi nakabukay. Yan. Yun ang lakas. Yan. Hindi masyadong mataba. Ngali. So last one guys. Tingnan natin kung meron pearl. Last one na to. Charan! Wow, wala guys. Pero napakataba. Napaka-yummy. Alright, napakasarap ito. Last bite. Guys, napakalaman. Sarap talaga. So that's our video for today guys. Thank you for watching. Maraming maraming salamat sa inyo sa mga solid supporter, subscriber, followers. Thank you so much. Walang sawa akong magpapasalamat sa inyo. Salamat sa pagpapatuloy ng pagsusuporta sa akin through like and share and subscribe and follow on my Facebook page and subscribe my YouTube channel. Thank you so much. Keep it safe. May God bless you. See you in my next video. Bye.